At Winter.
Does your anti-dandruff shampoo
Ayan, si Winter yan.
Dove Dermatane Scalp for scalp care actives.
Ito si Summer.
Removes dandruff and moisturizes hair. For one hundred percent dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in Hair Fall Recovery. Time to experience cover that stress, sis. Ang stress nakakaubos ng nutrients. Take Stress Tabs. Tulong maibalik ang nawalang nutrients.
Dito, dito.
Ganda ng gising, ah.
Champion! nine pesos lang per sachet. twenty-five percent more ang laman. May milk, egg, ten vitamins at minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The only official supplement drink of the N B A.
<laughs>
Champion! Energy for the body, energy for the brain.
Ako malipat po sila nag-away.
First day taping!
Ewan dito. Masyado masungit.
Sunsilk with active ingredients, oils, vitamins, and proteins para hair
Pinapatulan niya, bata lang eh. Pinapatulan niya.
Walang makakapigil.
Oh, ano tinitignan mo?
Ubus ang super at kwentuhan.
Malay mo, may pakulo. Sisipsipin natin ang lemon. Smile lang. Pero may luha.
Bukod sila ng pagkain, magkaiba. Ah, pedigree yung kay Summer.
Tawanan!
Aussie yung kay ano, ito.
Pili versus Pili.
Oh, ito.
Sama-sama talaga nila naabot ang dreams nila.
Ayan.
Palagi po siyang call me anytime.
Aussie dog food.
Alam ko yung previous walang perfect. Meron. We just do our best. Ito na ang role na para sa'yo.
Saluhin ang buhos ng good vibes from the Momshies.
Simpleng telepathy game tayo. Masarap na dish. Adobo.
Hapunan na nila yan, hapunan. <laughs> Yung aking dalawang aso, napakabait po nila. Si Winter at Summer. Pareho silang Shih Tzu. Hindi sila pango. Pangit yung pango, tsaka matatapang yun, nangangagat. Ito hindi.
Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Taul-taul lang ito, pero walang kagat ito.
Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
O, nandiyan ka na naman.
Ang importante naman eh, ligtas kayo dito. Safe kayo dito. Kasi hanggat nandito kayo, teritoryo ko kayo. Ako talaga ang siga dito. Aba!
Ba't nagbabawas ka doon? Ano, English?
Hindi lang po ay.
Kaya,
Tol, salamat ah.
Oh my gosh. Hindi ba? Malinis pa yung room.
Hindi mo piso talaga.
Excuse me, Papa Man.
Sige.
Anak,
Nay.
Okay.
maghanap na rin kaya ako ng trabaho para makatulong ako sa'yo.
Kain silang hapunan. <laughs> Yung Aussie po kay Winter, yung maliit.
Nay. Nay, huwag. Baka magkasakit ka na naman.
Yung pedigree.
Hindi mo na kailangan gawin.
Ito siya, oh.
Akong bahala. Nay, gagawa ko ng paraan. Makakahanap din ako ng trabaho. Huwag na.
<laughs>
Nay, may nakuha akong mensahe galing kay tatay.
Konti na lang.
Ang sabi niya, sana huwag mo nang matutunan ang halaga ng pera. Anong ibig sabihin nun?
Bakit ano yan? Ano yan, ano bang?
Mensahe? Saan mo nakuha?
Kain po sila, no?
Sa email niya, nakatago dun sa isang picture.
Ganyan po pag-aalaga ng mga Shih Tzu. Kailangan paglaanan mo sila masarap na pagkain. Hindi po, hindi kumakain ng tira-tira yan.
Tungkol ba ito dun sa wallet? Samuel, tumigil ka na.
Meron pa silang pagkain pag-araw. Atay at manok, walang balon-balunan.
Ako, paghahanap mo ng trabaho, anak.
<laughs> Oh, ngayon sa gabi kasi matutulog na lang sila.
Na.
Yung hindi nila naubos na yan, kagaya niyan,
Naniniwala
Nay,
konti na lang.
Asan na yung I D mo? Eh, lima yung bibili.
pero kailangan ko pa
Saan yung I D?
Andyan lang. Alisin mo yung remote.
Oh, dalawa kami. Ito, bibidyo ko yung dalawa.
Hiwalay na lang kasi pagsama-sama.
Hey, bihis ka na.
Ay, bakit
Sino na, anong bibili nyo?
Saan nyo na lang yung
Ayan, ubusin niya siguro sa kanya.
Hello?
Hindi yan, mabuti na lang yun. Ito, ito ko lang
Uh, yes, speaking.
Ha.
Hi, Ricky. Ah, uh, anong kailangan niyo?
Eh, kasi nakahugot ng ilaw eh. Oo, ba't aba eh, wala akong pagsalaksak.
Um, of course, yeah.
Ubos.
Yes. Kailan?
Kaya walang ilaw, nakasaksak, nakahugot yung ano.
Okay, sir. Thank you then. I'll let you message you.
Hindi, ganito yan.
Lilipat ko doon.
Salamat.
Tal mahaba ning ano yan, mahaba. Ilipat mo ron.
Hindi pwede basta-basta ko
Yung isa po.
doon ko siya isasaksak.
Hindi. Sige po, ano, ng inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista, Grace Alone.
Mek, hugutin ko na ha. Ha?